Alam mo ba?
Peste mang ituring ng ilan ang linta, pero ang mga ito may angking talino palang taglay. Ikaw ba naman magkaroon ng 32 utak? Ang mga linta o leeches ay matagal nang bahagi ng kalikasan. Ang mga scientist ay nagsimulang mag-aral ng mga linta noong 1500 BC o Ancient Egypt. Ayon sa National Institutes of Health, ginagamit noon ang linta bilang panggagamot ng mga sakit at tinatawag itong hirudotherapy o isang paraan para mapabuti ang pagdaloy ng dugo ng isang pasyente. Ang katawan ng linta ay may 102 panlabas na bahagi, pero ang loob nito ay nahati sa 32 segments kung saan may sarili rin itong parte ng utak na kung tawagin ay ganglia. Kaya naman, ang bawat galaw ng linta ay kontrolado ng kanyang sariling mini-brain, di ba? Maging ang parte ng katawan nito ay napakakomplikado. Imagine mo rin, parang may 32 command center sa katawan nila. Ito ang nagbibigay sa kanila ng abilidad na sabay-sabay gumalaw, lumangoy at humanap ng pagkain nang hindi kailangan ng isang sentral na utak tulad ng sa tao. Ang mga mini-brains na ito ang nagbibigay ng kanya-kanyang kontrol sa bawat bahagi ng linta. Halimbawa, habang ang unang bahagi ay naghahanap ng pagkain, ang kabilang dulo naman ay pwedeng gumalaw o kumapit sa ibang lugar. Pero hindi lang utak ang kakaiba sa linta. Alam nyo ba na mayroon silang dalawang reproductive organs at 9 na pares ng testes? Ang mga mananaliksik sa Science History Research ay nagpatunay na ang distributed nervous system ng linta ay sobrang advanced para sa ganitong simple na hayop. Sa katunayan, ang mga ganglia ng linta ay tumutulong sa kanilang makakita ng pagkain, makaramdam ng paggalaw sa tubig at makapagdesisyon ng mabilis kung saan sila kakapit. Parang automatic system o kaya parang robot na may sariling desisyon ang bawat parte ng katawan.
May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin.
Ngayon, alam mo na!